Ito na ang araw na pinakahihintay namin. Hindi biro ang aming paghahanda sa mga nagdaang araw, kaya naman ay sobrang excited kami na masisimulan na sa wakas ang adventure trips namin. Unang destinasyon, Camp Trouvaille.
Boss, dito ba yung Trouvaille? Yung dalawa, baka puro preno ha. Engine brake ha. Oh, oh si Bon! Si Bon! <laughs> Kaya ba? Ayan. Yan, dito na tayo sa K R B M X Speedway kasi dito yung meetup namin usually pag Patanay. So dito tayo, andun yung mga motor. Tapos kunin lang namin yung motor ni Toby pag mamotorin ko doon. Ayun, P W fifty, tara. Sama namin sa trail. Seven years old. So first time namin magte-trail ng kami lang, walang guide. Nakaasa lang kami sa Google Maps. Pero tinignan ko naman, ni-research ko ng maayos. May walong river crossing pare. So pati pa uwi, sixteen yun. Sana lang wag mataas yung tubig. Kasi pag nag-uulan sa bundok, tumataas yun eh. Yun lang naman ang problema pag may river crossing. Sana makatawid kami. Ako, tansya ko dito, mga pang limang river, hinog na to.
Kakayanin yan. Alam mo bakit?
Wala siyang choice.
Wala, hindi, ambassador na eh. <laughs>
Ay!
Gaganahan yan.
Sabi ko kanina kay Richard pagkagising eh, good morning, Ambassador!
If only I could finish something. Run straight through to the end. Close the chapter dignified. Damn girl, you did it again.
Gusto mo ba? Totoong tanong. Gusto mo? Okay, mag-gear ka.
Hindi, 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 hindi.
Medyas ka. Okay, gear up.
Eh!
Dapat ako di tinanong. Gusto mo? Marunong ka ba?
Hindi ako marunong mag-clutch. Iiyak na, boss, oh. Surprise din siya.
Sabi kasi, nakita kami ni inaasar ni Richard, tapos alam mo naiiyak siya, so may, may kurot eh. Hindi, ipayakin natin muna. Ay, iyak ka muna. Sige, gear up. Oh, may motor na agad. Pag motorin natin si ano, Tisoy, iiyak na eh.
Ayos.
Supposed to be, tatlo lang kami magmomotor, pero ayoko nang may umiiyak. Good vibes lang tayo. Happy, happy, enjoy life. Ano ba naman yung tatlong libo sa ngiti na mapaparanas natin kay Tisoy, di ba? Eh dito, napakaraming motor, tatlong libo. Hindi mo mababayaran yung experience at joy na mabibigay, di ba? Kaya naman ng budget, ibigay natin.
When will it ever be enough?
Sana ginano.
Sometimes you're a fire, sometimes you're a ghost, sometimes you keep giving me all the things that I love most. Sometimes you're a queen, sometimes you're a curse, and sometimes a whole lot worse. Yeah. Nobody's quite, nobody's quite like you. Oh, nobody's quite like you. Got me hanging by a thread of hope, like you let me go. Leave me hot or leave me cold. It's a shame I have to pay the price. Didn't realize that you look away and roll the dice. God only knows that I'm better off being without you. Yeah.
Bakit?
Tumakbo ko eh.
Ha?
Tumakbo ba?
Gasolina?
Walang gas.
Madam, pasabi kay Richard, alang gastong isang motor. Hindi aabot. Eto kay Tisoy. <laughs> Alang gasolina! <laughs> Diba sinabi ko na sa'yo magdala tayo ng gasolina?
Ah.
Eto na yung sinasabi ko.
Ah.
Alang gasolina yung isa.
Ay, hindi chinek?
Kaya nga, di ba sabi ko sa'yo, magdadala na tayo. one point five ba yung M P mo? Ayan. Kung kaya yan, kuya. Gano'n, koy?
eighty-five lang po.
Takbuhin ko lang yun. Walang takip, kuya.
Meron. Ah, dadali mo.
Ah, tirang ko.
Aba, dadaan niyo lang po, no?
Ah,
Pabalik eh.
Aba.
Eh, pag ganun kami.
Chad, Chad.
Ah.
Ah, bag mo nga. Kahit dito lang sa bungad. Yung bulsa.
Sir.
Kanila. Tatakbuhin ko na yun.
Saan daw siya nawalan? Saan daw siya naubusan?
Baba.
Diyan lang sa baba.
Tisoy, lesson number one. Ang sakay ka ng sakay, paandar ka ng paandar, di, hindi mo man lang chinek yung motor mo. Ayan, gasolina.
Thank you, boss.
Oh, pagka yan naulit pa, iiwan ka na namin ha. Yung isang mali, pwede pa. Sakay ng sakay, di nagche-check ng motor, ultimo gasolina, hindi nakita kung wala. Oh, tara. Makikita mo sila sa kanan. Buti na lang may gas pa si kuya.
Ah.
Buti may gas pa si kuya.
Kaya nga, akin, akin na nga lang sana, sir. Naiya ako sa'yo. Ingat, sir, ah.
Thank you po.
Ingat po, ingat po.
Sige, alam nyo ba yung pupuntahan nyo? Alam ba nila yung pupuntahan nila? Ako pa nga iniwan. Ugali ng tatlong yon. Hindi, tignan natin kung aantayin ako. Magbabagal ako. Pag ako hindi inantay ng mga yan, pagka naman nawala sila at liligo na ako, iiwan ko sila. Gets ko naman yung excited, pero pucha naman, intindihin mo naman kung ilan kayo. Hindi ko pa nakikita, ang tagal ko nang mabagal oh. Ako, limang segundo lang may mawala sa paningin ko. Humihinto na ako, nagme-menor ako. Pag eto, nakalayo sila, bahala sila. Babagalan ko lang, petiks lang ako. Titignan ko kung makikita nilang wala ako. Paano kung totoong nawala na ako? Di na nila alam. Yan yung mga ugali na nabali ko. Hindi pwede yan, tol, sa mga ride. Lalo na kung marami kayo. Mawala yung katropa nyo ng ilang segundo, ang layo nun. O, kita mo, yung mga ilang metro na yung nalakbay ko, oh, hindi pa sila humihinto.
Saan na siya?
Oh, umabot na ako Tanay Highlands, oh, hindi pa sila nakahinto. Grupo kayong lumabas. Dapat group ride, group ride nga, diba? Hindi naman group oh, dun sa kainan. Sana nagkotse na lang ako kung iiwan nyo ako sa ride. Gusto nyo mag-ride, kasama ako. O asan kayo?
Hindi mo siya inantay?
Kung magkikita din lang tayo sa paroroonan, magkokotse na lang ako. O kasama nyo ba ako sa ride? Hindi. Mahigit isang kilometro na yung nabiyahe ko. Wala pa kayo. Ba't naman nagsibakbakan kayo kagad?
Ha?
Ba't nagsibakbakan kayo kagad?
Sorry.
Paano kung may nangyari sa akin doon?
Akala ko kasi magsunod na kayo.
Oh.
Sorry, sorry, sorry.
Ilan kayo? Tatlo kayo ah. Mawala yung isa sa likod nyo, magtaka naman kayo.
Sorry, sorry.
Sana nagkotse na lang ako. Kung iwan nyo ako, di ba? Sarap-sarap ng buhay ko sa mot sa kotse eh. Wala, may mawala, mawala yung nasa likod nyo, magtaka kayo.
Sorry, sorry.
Dire-diretso yan. Kunyari, si Tisoy nasa harap ko. Mawala ako, huminto ka. O mawala si Tisoy, magtaka ka. O ingat ha, double solid yan.
Boss, dito ba yung Trouvaille? Trouvaille? Camp Trouvaille? Trouvaille? Thank you! Total basic trail to. Sanayin na natin. Ikaw ang guide ha.
Ha?
Ikaw ang guide. Hindi ko din naman alam kung saan pupunta eh. Alamin mo na kung saan tayo pupunta. Camp Trouvaille pala.
Camp Trouvaille.
Trouvaille.
Okay.
Oo. Sige, tira. Saan ba yung Trouvaille? Thank you po. Okay po. Dito pa, no?
Wala par. Stuck muna.
Ayaw nang mabagal yung motor ko. Putang ina. Ate, saan yung Trouvaille? Trouvaille? Dito po. Pag diretso nyo dyan sa sementado na. Kanan, sementado. Engine brake ha, baka puro preno. Yung dalawa, baka puro preno ha. Engine brake ha.
Engine lang.
Engine brake ha.
Boss.
Engine brake.
Apo, boss.
Baka puro preno kayo.
Init niyan. Control lang.
Ha?
Control ko lang.
Engine brake nga. Tapos pag hihinto ka lang talaga, yung ano, tsaka ka mamreno. Pero hanggat pababa lang, engine brake lang. Kung di mo kaya segunda, primera.
Pero pag umiingay siya, binabawasan ko lang.
Hindi pwede. Yun talaga yun. Yun yung namimreno, yung ingay. Yung hang, ganon. Ibig sabihin na peprenuhan ka. Pag yun tumahimik, tutuling ganon.
So hanggat di mo kaya yung speed, menor lang. Segunda, primera. Kung kaya mo segunda, para hindi masyadong galit, segunda. Kung hindi, primera.
Okay. Copy.
Okay, mauna nga kayo. Ako yung nininervyos sa inyo eh.
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go?
Uh.
Oh, Spawn! Spawn! <laughs> Woohoo! Sarap! Baka nervyusin sila dyan. Lumalim ah.
Ha?
Lumalim.
Iyan?
Kaya nila yan?
Oo.
Ha?
Kaya nila yan.
Sure ka? Kaya nila yan? Antayin ko na lang. Delix, panahon na mag-antay.
Sarap.
Sarap no? Tayo na, antayin season na. Antay na kami. Oy, battery na din to ah. Sige, unahin mo yung tatlo. May buhay pa naman to. Antay na kami dito. Grabe oh. Ito yung mga gusto ko sa trail eh. Yung green yung nakikita mo. Tahimik, ibon. Sipin mo nung oras na oh.
Manok pa lang yung tumitilaok.
twelve thirty na. May mga ibon pa din. Sa amin kahit anong oras, manok lang nadidinig mo sa umaga. Eh, tatawid na namin first river. Ay, second river pala to. Medyo lumalim kasi lumubog yung gulong ko eh. So, alam ko kaya nila to. Pero, tignan natin paano nila tawirin. Magpapahinga lang muna kami dito, water break. Eh, kaya may hydropax kami. Saan dito lang yung radyo.
Ano mag-drone?
Ito na pang motor pa nga! Tambay lang! <laughs>
All goods.
Kaso, may first lesson siya ngayon. Oh, may first lesson siya ngayon.
Check gas.
May second lesson kayong tatlo. Oh, ganun lang yun. First time eh. Pero kasi silang tatlo, alam na nila yon na hindi naman. May, nagagalit ako talaga. Pero sa totoo lang, uh, literal, right after ko magalit, ala na ako. Goods na. Ha? Hindi ako yung, wait, palamigin niyo yung ulo ko. Hindi ako ganun eh. Pag nailabas ko na, literal, right that second, iba na yung mood ko. Di ba? Isa rin sa binilin ko. Bon, practicein mo na yung bag mo. Paano ka magkakamada and all.
Hindi, ngayon, ta, eka. Sa simento ba kayo dumaan, pakanan?
Diretso pa kami.
Oo, simento yung dinaanan nyo. O, di ba nag nagkaroon ng simento? Kumanan kayo doon sa simento.
Diretso lang.
Yung diretso pababa, putek. May river na kayo natawiran. May maliit lang muna dyan, isang maliit lang. River! Parang baha lang ng Malabon.
Parang baha ng Malabon.
Oh, una yon, unang river. Nandito kami sa pangalawa. Oy, battery neto, boy. O, papalit lang ba yung battery si Bon?
Tangina! I did not sign up for this one.
I'm a mess, babe, why can't you see? No hope in what's left of me. I had to tell you before I fall asleep. Sitting there on the edge, babe, not knowing which way to lean. I, I am the wreckage in need of glue. Smash my guitar and stay in tune. Tired of the lies, they're all like me. Tripping all over you, babe. Tripping all over me. Tripping all over you, babe. Tripping all over me. Sail away, away with me. Tripping all over you. Come sail away. Tripping all over me, yeah.
Malayo pa. Camp Trouville. Sir, ayun may mga signboard, yung bilog na brown na yun. Yun ang signboard.
Ay, yung may brown na bilog.
Oo. Sunod-sunod. Ano na yan? Pagdating nyo doon sa...
Papaganon, sir.
Oh, pagdating nyo sa dulo, may ganyan pa rin yan.
Pagdating sa dulo-dulo, may signboard ulit. May signboard ulit.
Oo.
Sige po. Doon, maganda maglaro yung mga motor nila. Doon din talaga yung target namin. Thank you po.
Okay.
Dito, sir, no? Pakanan.
Oh, yan, yan. Yan. Camp Trouville yan. Oh. Dire-diretso yan doon sa dulo.
Yan, tapos na yung medyo mahirap-hirap. Medyo lang. Kasi para kay Toby. Ngayon, ganito na daw. Kaya na ni Toby to. Guys, sa totoo lang, syempre, safety is number one priority. Mag-enjoy tayo pero dun tayo sa safe. Para yung enjoyable moment hindi maging aberya. Bababa na yung P W. Walang step board eh. Sorry, madam ah.
Yeah, okay lang.
Nadurog eh. Ready, Toby?
Careful ha. Follow. Follow, ano ah. Follow them. Kaya? Or you forgot? Good job.
Tell me, babe, where are you going? Prairie wind goes on blowing. Tumbleweed shadow, I'm tied to you. Tell me, babe, what are we gonna do? 'Cause you got me in a bad spell, spinning and I can't tell where you get the magic. I just gotta have it.
Wala yung drone, churba-churba.
Tangina, wala yung drone. Okay, okay na, dito na.
Doon banda, kanina. Sa may puno. Hindi ba bumagsak? And guys, okay, nahanap namin yung drone. Ayun na. Ayun o. Ayun guys. Kita nyo? Go! Go guys! Eh! Buti nakuha namin agad guys. Tara, tara. Tara, tara. Tara guys, tara.
Hindi ako nakahawak pre ah.
Oh, sige.
Buti na lang. Gago yung kabayo pre. Hindi kaya manipa yan pre. Ina ba kasi pain ako. Aray ko.
Ano kahirap? Gaano ma- mahirap?
Hindi ko lang po masyado. Ano ba? Eh, bakit po sila
Video kaya?
Mahirap yan. Nakita ko yung dito pa lang. Tsaka isipin mo madam, alas four thirty na, palabas pa lang.
Sabi mo daw sa kanila magtatanong lang sila.
Okay lang te, baka magkaiwanan sila eh.
Ayun, nantay ka. Tangina.
Idol, mahirap, mahirap dyan?
Maganda doon.
Maganda?
Ang sagot doon, maganda doon.
Maganda doon?
Oo. White Rock, ito.
Ayun lang. Ayun oh, tibay.
Opo. Kapag nyo. Pag naman medyo na ano kayo, ilang, di pwede nyo akayin eh. Sagot lang.
Kalupit. Saan ang pasok?
Diyan na!
Ah, dito na kayo pumasok.
Hmm. Makita mo yung bakas, pakaliwa. Kailangan pasukin talaga. Pero malapit lang yun. Mula dito hanggang doon. Wala pang isang kilometro, no? Mula dito hanggang sa... Ay, iba pala.
Hindi, ah, kasama ko yan eh.
Mula dito hanggang sa White Rock, wala pang isang kilometro. Yun.
Tibay.
Malapit lang, punta nyo.
Kaganda. Yung waterfalls.
Ayun yung White Rock kung tawagin.
Ingat, ingat.
Ah, sige.
She stands by the window, stares at the morning sun. She hopes for a clear view before the day is done. What can you do when you're head over heels in love? No need to fight, but it's keeping her up all through the night. No end in sight. Ooh, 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 ooh. The truth. The truth.
Hmm. Oh! Oh! Nangyari sa'yo?
Ah, alam pa! Ang galing-galing sa motor! Diyan ka lang pala madudulas.
Sige! Sige! Oh, ano?
Mahina na tuhod.
Hindi nyo sinabing hindi nakakabit to!
Bakit?
Ikaw yan, boss eh. Gate yan eh.
Tinanong mo ba? Tinanong mo ba?
Ang sarap-sarap pa ng hawak ko.
High-tech na gate nila dito.